Bago mo simulan ang araw na ito, huminto ka muna sandali. Damhin mo ang presensya ng Diyos dahil may gustong sabihin sa iyo ang Panginoon ngayon. Hindi mo kailangang maging perpekto para lumapit sa Kanya, kailangan mo lang magtiwala. Ang bawat bagong umaga ay paalala na may bagong biyaya, bagong pag-asa at bagong simula para sa iyo. Ayon sa Awit one forty-three point eight, ipadama mo sa akin sa kinaumagahan ang iyong kagandahang loob, sapagkat sa iyo ako nagtitiwala. Sa oras na ito, ihanda mo ang puso mo. Dahil ngayong araw, hindi ka maglalakad mag-isa. May Diyos na kasama mo, handa ng hawakan ang buong araw mo. Lumapit ka ngayon, magsimula na tayo. Ngayong umaga, ang Diyos ay naghihintay na makausap ka. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Alam ng Panginoon ang laman ng puso mo, ang mga tanong mo, ang mga bagay na hindi mo masabi kaninuman, at gusto niyang bigyan ka ng direksyon, kapayapaan at katiyakan. Kapag isinusuko natin ang araw natin sa Kanya, may kakaibang kapangyarihan na dumarating. Hindi lang ito basta panalangin, ito'y isang personal na paglapit, isang sandali na parang niyayakap ka mismo ng Diyos at sinasabi, "Anak, ako ang bahala sa lahat." Sa Awit thirty-seven five, sinasabi, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga lakad. Magtiwala ka sa Kanya at Siya ang bahala sa iyo. Kaya ngayong umaga, huwag mong hayaang dumaan ang oras na ito nang hindi ka muna huminto at nagsabi sa Diyos, "Panginoon, hawakan mo ang araw kong ito." Kausapin mo siya ngayon. Hayaan mong ang panalanging ito ay maging tulay ng kapayapaan at tagumpay para sa iyo. Ihanda natin ang ating puso, oras na para manalangin ng taos at buong pananampalataya. Isulat sa mga komento, "Panginoon, hawakan mo ang araw kong ito." At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming panalangin araw-araw. Pikitin mo muna ang iyong mga mata, kapatid. Hayaang tumahimik ang iyong paligid. Sa mga sandaling ito, hindi mo kailangang magsalita ng malakas. Ang Diyos ay hindi nalalayo. Siya ay naririto ngayon sa mismong lugar kung nasaan ka. Ang panalangin ng umaga ay hindi simpleng ritual. Ito ay isang pakikipagtagpo sa Kanya, isang pagtanggap ng direksyon ng Diyos. Kaya ngayon, sa pangalan ni Jesus, hayaan mong umagos ang Kanyang presensya sa puso mo. Panginoon naming Diyos, sa oras na ito, kami po'y lumalapit sa iyo, hindi dahil kami malakas, kundi dahil kayo ang aming lakas. Hindi dahil kami karapat-dapat, kundi dahil kayo ang Diyos na puno ng habag. Maraming salamat sa bagong araw na ito, sa bagong paghinga, sa bagong pagkakataong binigay mo sa amin upang magsimula muli, makinig muli, at sumunod muli. O Diyos, hawakan mo ang aming araw.
Bawat minuto, bawat desisyon, bawat lakad. Hindi po namin kaya ito nang kami lamang. Kailangan ka namin. Gaya ng sinasabi sa Awit one twenty-one two, ang tulong sa akin ay nanggagaling sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Iyon ang pinanghahawakan namin ngayon. Pinipikit namin ang aming mga mata hindi upang umiwas sa mundo, kundi upang makita ka ng mas malinaw. Sa aming mga puso, kami nagbubukas, Panginoon. Linisin mo po kami. Hugasan mo po ang aming isipan mula sa mga alalahanin na sumisiksik sa bawat sulok ng kaluluwa namin. Hipuin mo ang mga iniisip namin na puno ng pag-aalala at palitan mo ng kapayapaan. Ipinaubaya namin sa iyo ang bawat takot, bawat tanong, bawat hinihintay naming kasagutan. Kami po'y nagtitiwala. Panginoon, isinusuko namin ang aming mga plano sa iyo. Minsan po napapagod na kaming umasa sa sarili naming talino, sa sarili naming paraan. Minsan kahit anong ayos ng plano, parang hindi pa rin sapat. Kaya ngayon kami po'y humihinto at nagsasabi, kayo po, Panginoon, ang kalooban mo, hindi ang amin. Turuan mo po kaming tumahimik sa iyong harapan. Turuan mo kaming makinig. Turuan mo kaming sumunod kahit hindi pa namin alam ang kabuuan. Dahil naniniwala kami na ang hakbang ng pananampalataya ay laging sinusundan ng biyaya. Sa panalangin ng umaga na ito, binubuksan namin ang aming mga kamay. Wala po kaming hawak, Panginoon. Kayo po ang humawak sa amin. Sa aming mga pamilya, kami po'y nananalangin ng proteksyon. Gabayan mo po ang aming mga mahal sa buhay. Saan man sila naroroon, balutin mo sila ng iyong banal na pag-iingat. Lalo na po ang aming mga anak, ang aming mga magulang, ang aming mga asawa. Sa mga lumalabas para magtrabaho, Panginoon, bigyan mo sila ng lakas. Sa mga naghihintay ng sagot sa mga panalangin, Panginoon, palakasin mo ang kanilang loob. Sa mga may karamdaman, Panginoon, ika'y aming great healer. Padaluyin mo ang iyong pagpapagaling sa kanilang katawan. At sa mga pagod na ang loob at espiritu, Panginoon, palitan mo ng bagong sigla at bagong pananampalataya. Panginoon, kami umaasa hindi sa nakikita naming sitwasyon, kundi sa mga pangakong nasa salita mo. Sinabi mo sa Jeremias twenty-nine eleven, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong magdudulot ng kapayapaan at hindi kapahamakan, upang bigyan kayo ng kinabukasan na puno ng pag-asa. Iyan po ang pinanghahawakan namin ngayon, hindi ang takbo ng mundo, kundi ang plano mo. Hindi ang gulo sa labas, kundi ang kapayapaan mo sa loob. Panginoon, sa araw na ito, gamitin mo po kami sa aming trabaho, sa aming pag-aaral, sa simpleng pakikitungo sa kapwa, na maging liwanag kami sa dilim. Na ang mga salita namin ay magbigay buhay, hindi sakit, na ang mga kilos namin ay magbigay inspirasyon, hindi takot, na ang presensya namin ay magdala ng presensya mo. Tulungan mo po kaming maging alalay sa mga nangangailangan, maging tinig ng pag-asa sa mga nadidismaya, at maging daan ng panalangin sa mga naliligaw. Sa araw na ito, Panginoon, wala kaming ibang hiling kundi Ikaw ang sumama sa amin. Magsalita ka sa amin. Gamitin mo kahit ang katahimikan upang ipaabot sa amin ang iyong kalooban. Ituro mo sa amin ang tamang hakbang. Alisin mo ang mga bagay na hindi na dapat sa amin at ihanda mo kami sa mga pagpapalang paparating. Alam naming hindi pa tapos ang iyong ginagawa. Kaya Panginoon, sa panalangin ng umagang ito, tinatanggap namin ang kapayapaan mo. Tinatanggap namin ang direksyon mo. Tinatanggap namin ang kalooban mo. Ang araw na ito ay hindi basta araw. Ito ay pagkakataon upang makalakad kami kasama ka. Kaya Panginoon, tulungan mo po kaming manatiling sensitibo sa boses mo. Na sa gitna ng dami ng ingay, boses mo ang aming marinig, na kahit saan kami magpunta, maramdaman namin na hindi mo kami iniwan. Minsan hindi namin alam ang susunod na hakbang, pero hindi na iyon mahalaga kapag hawak mo na ang kamay namin. Itinataas namin ang lahat sa iyo, ang aming mga pangarap, ang aming mga takot, ang aming mga pamilya, ang aming kinabukasan. Hinihingi namin ang iyong presensya sa bawat segundo ng araw na ito. Hindi po namin kailangan ng sagot ngayon. Kailangan lang po namin ang kasama ka, at yun po ang aming dalangin. Sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas, aming Diyos, aming kaibigan, aming tanging sandigan, amin pong sinasambit ang isang matibay na Amen. Kapatid, kung naramdaman mong kinausap ka ng Diyos sa panalangin ito, kung tila ba may parte na tumama sa puso mo, isulat mo sa comments ang linyang ito. Panginoon, salamat at narinig mo ako. Maaari mo ring isulat ang iyong kahilingan sa panalangin. Ang buong komunidad ay mananalangin para sa iyo.
Huwag mong kalimutang mag-subscribe para hindi mo mamiss ang susunod na panalangin ng umaga. Tandaan mo, araw-araw may bagong himala ang Diyos. Isa ka doon. Kapatid, sa panalangin ng umaga na ito, nais kong dalhin ka sa isang kwento, isang kwento na totoo, isang kwento na puno ng pagkabigo, pero nagtapos sa tagumpay, hindi dahil sa lakas ng tao, kundi dahil sa lakas ng Diyos. Alam mo ba ang kwento ni Jose, ang anak ni Jacob? Isang lalaking pinangarap lang na mapansin, pero itinapon, ipinagkanulo, kinalimutan. Pero sa kabila ng lahat, siya ang naging tagapagligtas ng kanyang pamilya. Ganyan kabago ang plano ng Diyos. Sa simula, parang ang layo ng pangako, parang walang koneksyon ang sakit sa biyaya. Pero sa dulo, lahat pala'y bahagi ng plano. Sa Genesis fifty twenty, sinabi ni Jose sa mga kapatid niya, "Bagaman kayo'y may masamang balak laban sa akin, ginamit iyon ng Diyos para sa kabutihan." Ganyan din ba ang pakiramdam mo ngayon? Parang may mga nangyari sa buhay mo na hindi mo maintindihan? Parang may mga tanong na walang sagot? Gusto mong sumunod sa kalooban ng Diyos, pero parang ang daan ay puro liko, puro harang, puro pag-iyak. Pero kapatid, sa kwento ni Jose, matututuhan nating hindi kailangang makita ang kabuuang larawan para magtiwala. Ang kailangan lang natin ay pananampalataya. Jose ay ibinenta bilang alipin, ipinakulong sa kabila ng pagiging tapat at kinalimutan ng mga taong natulungan niya. Pero hindi siya nakalimutan ng Diyos. Araw-araw, kahit nasa dilim siya ng bilangguan, hindi siya tumigil sa pagtawag sa Diyos. At dumating ang araw na ang hawak ng Diyos ay inilantad sa harap ng lahat. Mula sa kulungan, siya ay naging pangalawa sa hari ng buong Ehipto, isang posisyon na ginamit niya para iligtas ang kanyang pamilya at ang buong bansa. Kapatid, ito ang mensahe ng Diyos sa iyo ngayon. Hindi mo pa nakikita, pero ginagawa ko na. Maaring hindi pa sagot ang hawak mo ngayon, pero hawak mo ang kamay ng siyang may sagot. Tulad ni Jose, maaring hindi mo kontrolado ang nangyayari sa paligid mo, pero pwede mong piliin ang maniwala. Pwede mong piliin ang kumapit sa salita ng Diyos. Pwede mong piliing ipagkatiwala sa Diyos ang lahat. Hindi ka man makarating sa palasyo bukas, pero bawat panalangin mo ngayon ay hakbang papunta roon. At sa bawat hakbang ng pananampalataya, ang Diyos ay kumikilos. Ang panalangin ng umaga ay paalala na hindi mo kailangang umasa sa sariling galing. Umaasa ka sa Diyos na tapat na may mas mataas na plano. Ang mga luha mo ngayon ay binibilang niya. Ang mga panalangin mong tila walang sagot ay iniipon niya. At darating ang araw, gaya ng kay Jose, masasabi mong, "Panginoon, salamat at hindi mo ako iniwan." Kapatid, ito ang hamon ng Diyos sa iyo ngayon. Magpatuloy. Manatili sa presensya niya. Huwag kang bibitaw kahit mahirap. Huwag kang tumigil sa panalangin ng umaga dahil dito ka pinalalakas. Dito ka tinuturuan. Dito ka tinatama. Dito ka inihahanda para sa tagumpay. Alam ng Diyos ang hindi mo alam, kaya siya ang dapat mong pagkatiwalaan. Hindi mo kailangan ng lahat ng sagot. Kailangan mo lang ng katiyakan na siya'y kasama mo. At yan ang ipinapangako niya sa Salmo thirty-two point eight. Papayuhan kita at ituturo ko sa iyo ang daan na dapat mong lakaran. Iingatan kita at lilingunin ng aking mga mata. Anong ganda ng pangakong ito? Pangakong may presensya, pangakong may direksyon, pangakong may kalinga. Kaya sa araw na ito, itanim mo sa puso mo ang katotohanan ito. Hindi mo kailangan makita ang lahat para magtiwala. Sapat na ang malaman mong kasama mo ang Diyos. Tulad ni Jose, maaaring ang araw mo ngayon ay tila madilim, pero ang katapatan ng Diyos ang magdadala sa iyo sa liwanag. Ang mga oras ng pananalangin ay hindi nawawala. Ang bawat umagang sinimulan mo sa Diyos ay may inihahandang himala. Bawat dasal mo ay hindi nawawala sa langit. Kaya huwag mong sukuan ang panalangin. Huwag mong sukuan ang pananalig. Huwag mong sukuan ang sarili mo dahil ang Diyos ay hindi sumusuko sa iyo. Hindi lang ito kwento ni Jose. Ito rin ay maaaring kwento mo. Uh, kwento ng itinapon pero itinaas. Kwento ng tinanggihan pero tinanggap ng Diyos. Kwento ng nilimot pero minahal ng Panginoon. Kaya ngayong umaga, sa panalangin ng umaga na ito, tanggapin mo ang katotohanang may plano ang Diyos. Hindi pa tapos ang kwento mo, marami pang gagawin ang Diyos sa buhay mo. Manalig ka, magpatuloy ka, manalangin ka, sumunod ka, at hintayin mo ang pagkilos ng Diyos. Hindi siya nahuhuli. Laging sakto, laging tapat, laging Diyos. Kung ang kwento ni Jose ay tumama sa puso mo o naramdaman mong ikaw yon, isulat sa comments, "Panginoon, hawakan mo ang kwento ko." Ibahagi mo rin kung anong bahagi ng panalangin ang kinausap ka ng Diyos. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para araw-araw nating maranasan ang presensya ng Diyos sa panalangin ng umaga. Hindi mo kailangang marinig agad ang buong plano ng Diyos. Minsan, sapat na ang pakiramdam na may hawak sa iyo ang kamay na hindi mo nakikita gamit ang mata. Kaya ngayon, sa usapin ng direksyon espiritual, Hayaan mong hayaang magsalita ang Espiritu sa gitna ng katahimikan ng iyong puso. Panginoon, sa ato ng panalangin ng umagang ito, tinatawagan ka namin, hindi para magpaulit ng sulat, kundi para makinig. Hindi kami dumarating na may laman, nandyan kami na naghihintay ng laman mula sa iyo. At alam namin, pag tayo'y nakikinig, pag tayo'y sumusunod, ginawa mo na ang iba. Hindi namin lang napapansin dahil napapabilang kami sa galaw mo. Marami sa atin ang nagmamadali, naghanap ng sagot ngayon agad, pero kadalasan ang pinakamalalim na direksyon ay dumarating sa tahimik, sa espiritu, hindi sa sigaw ng mundo, kundi sa tinig na hindi masilayan. Yan ang tinatawag ng paglakad-an kasabay ng Diyos. Gaya ng sinabi sa Kawikaan sixteen nine, itinatakda ng tao ang kanyang lakad, ngunit ang kanyang puso ay pinangangalagaan ng Panginoon. Higit sa plano mo, ang puso mo ang mas mahalaga. Mas mahalaga kaysa sa direksyon mo, ang tiyempong sinabi ng Diyos. Kaya huwag mong isuko ang tahimik, kasi ron nagtatagpo ang iyong puso sa kanyang kalooban. Sinusulat ng Diyos ang iyong plano, ngunit di kanya binubulunan. Binibigyan kanya ng mga pahiwatig, mga himig, mga damdamin, mga pagkakataon na kapag sinuong mo ng may pananampalataya, ikaw ang nasasagot. Kapag pinili mong tanggapin siyang may direksyon sa puso, hindi sa mata lang. Lagi siyang tama, lagi siyang buhay, lagi siyang Diyos. At yan ang gusto niya sa araw na ito. Hindi masyadong nakatingin sa relo ng mundo, kundi nakatingin sa puso niya. Dahil doon nagsisimula ang tunay na pamumuno, hindi sa lakas, kundi sa pananalig. Hindi dahil sa galing, kundi dahil sa kaupang kikilalanin. Nasa gitna ka ngayon, hindi dapat pindutin ang brake, hindi dapat gasolinahan lang ang utak. Kailangan mong maramdaman ang kanyang presensya at saglit lang. Doon lalakas ang iyong loob, lalakas ang iyong araw, lalakas ang iyong pananampalataya. Kaya kailan mo naramdaman ang direksyon niya ng malinaw? Isang umaga na hindi mo inasahan, isang salita sa puso mo na sumigaw ng yan yun. Ang mga sandali iyon ang sigaw ng Diyos sa iyo at naka-encrypt sa panalangin ng umaga. Kung nakatawag sa iyo ang mensaheng ito, sulong ka. Huwag mong hintayin na ang daan ay ganap na malinaw bago umusad. Madalas, ang paggalaw mo ang nagpapalinaw sa daan. Gaya ng sinabi sa Isaiah thirty twenty-one, at iyong maririnig ang tinig sa iyong likuran na nagsasabi, "Ito ang daan, sumunod ka rito." Dahil kung tititigan mo lahat ng daan, baka hindi ka umusad. Kaya ngayon, hayaan mong ituro niya, hayaan mong akayin ka, hayaan mong buhayin niya ang iyong tiwala.
Hindi dahil sa COVID nineteen ay titigil ang pagpapala, hindi dahil sa pagsubok ay susuko ang panalangin, hindi dahil may dilim ay nawalan ng ilaw. Narito ang katotohanan, bawat nararamdaman mong kawalan ng direksyon ay pagkakataon para palaguin ang pananampalataya. At tuwing pipiliin mong umakyat sa panalangin ng umaga, pipiliin mong maniwala na kaakibat mo ang Diyos. Walang due date ang pangakong iyon. Laging valid, laging tama, laging nangyayari. Nasa hapag niya tayo ngayon. Kaya lumakad ka, dumating ka dito dahil may direksyon ka ng hinahanap. At nasa puso ang unang sagot. Ipagpapatuloy mamaya ang hakbang. Pero sa araw na ito, manalangin ka, magsalamin sa salita niya, at maniwala ka na hindi malayo ang plano dahil kasama ka niya. Hindi siya naghihintay mo, inuna ka niya. Kaya ano, kapatid, handa ka na bang sumunod ng may pananampalataya kahit hindi mo nakikita ang buong plano? Isulat mo sa comment, "Panginoon, patnubayan mo po ako." O kaya, "Amen po sa matinong direksyon." At huwag mong kalimutang mag-subscribe para hindi ka mabitin sa susunod na panalangin ng umaga. Walang hanggang pag-asa ang bumabalot ngayon sa iyong puso. Sa bawat paghinga mo sa umagang ito, nasa paalala ka ng Diyos na may bago siyang inilulunsad sa iyong buhay. Hindi dahil sa andyan na agad ang sagot, ngunit dahil andyan ang kanya presensya at kapayapaan. Ang direksyon ng Diyos ay hindi palaging nakikita agad. Madalas, ito'y nararamdaman mo sa tibok ng puso, sa katahimikan ng iyong isip. At kapag hinayaang gumalaw ang panalangin ng umaga, unti-unti mo nang maririnig ang kanyang tinig. Hindi nagmamadali, ngunit matatag, tila may bagbag na pag-ibig na bumabalot sa bawat sulok ng iyong pagkatao. Kapatid, tandaan mo, hindi ka pinabayaan ng Panginoon kung kailan ka pinakalumalaban. Hindi niya hinayaan si Rute na lumakad sa bukid ng wala, kundi ginamit niya iyon upang lidlawan siya ng grasya na magdadala sa kanya sa sariling inya. Sa panahon ng kawalan, ginawa niya ang paraan. Sa Rute, nakita natin ang paggabay ng Diyos mula sa librong nangungusap ng pag-asa hanggang sa kaharian ng kanyang pagpapala. Ganyan ang panalangin ng umaga, ito'y daan para balikan tayo niya, ipadama ang direksyon at pagyamanin ang pananampalataya. Ngayon, kung ikaw ay nasa isang yugto kung saan parang dalawang mukha ang relasyon mo sa Diyos, may pag-asa, may pag-aatubili, tahimik lang, hindi ka niya binabalewala. Nariyan siya, hinahatak ka niyon palapit sa kanya. Hindi niya pinapabayaan ang sinumang umuwing may bukas na puso. Parang sinabi sa tagubilin sa dawal na may liwanag kahit malayo, huwag kang matakot, andito ako.
Ang panalangin ng umaga, lalo na sa panahon ng paghihintay, ay parang kumpas ng ilaw. Hindi kailangan maliwanag agad ang buong daan, kailangan mo lang matunton ang susunod na hakbang. Ito ang hutong ng pananampalataya, umakatawan sa araw-araw. Di mo kailangang makita ang buong plano, sapat na alam mong kasama mo ang Diyos sa bawat daang tinatahak mo. Pero hindi lang ito basta paalala, ito'y panawagan na maniwala. Maniwala na ang bawat pag-aalinlangan, bawat Panginoon, kailan, ay nilulunasan ng kanyang kapangyarihan. Gaya ng sinabi sa Second Pedro three nine, hindi pinapabagal ng Panginoon ang kanyang pangako. Kaya ngayon, huwag mong sukuan ang hakbang ng pananampalataya. Huwag mong sukuan ang panalangin ng umaga. Huwag mong sukuan ang Diyos na buong tapang na pinapangako. At kung minsan, tila mabigat ang araw, pero mapapatahimik tayo ng mga simpleng bagay. Maaari isang kanta, isang linya sa salita, kahit malayo ka, naririto ako. Mapapatahimik tayo kaya't muli nating mararamdaman ang direksyon. At doon ang puso mo ay muling maglakas. Sige, Panginoon, para sa iyo ulit ako babangon. Kaya sa araw na ito muli akong magpapaalala, manalangin ka muli. Manalangin ka ng hindi lang dala ang mga problema, kundi dala ang pananampalataya. Manalangin ka ng hindi mo hinahanap ang sagot agad, kundi hinahanap ang presensya niya. Manalangin ka ng hindi lang dahil gusto mong makausap siya, kundi dahil alam mong siya ang kailangan mong makasama sa bawat hakbang, sa bawat tagumpay, sa bawat luha, sa bawat ngiti. Kapatid, ang pangako ng Diyos ay hindi nagkukumpleto ng atin, kundi dinadala tayo niya sa paraang higit sa inaasahan. Hindi dahil talino natin, kundi dahil siya'y Diyos ng tagumpay, Diyos ng pag-asa. Ngayon, saglit lang, tanungin mo ang sarili mo. Handa na ba akong damhin ang kanyang presensya kahit hindi ko alam ang susunod na kabanata? Dahil kapag sinabi mong oo, naroon ka na sa tamang pinto ng isang bagong biyaya. Kung nararamdaman mong parang tinawag ka nito, isang tahimik na tugon sa puso mo, type mo sa comments, gumulong sa iyo, Panginoon, o nasa Kanya ang aking pag-asa. Doon at huwag kalimutan ng mag-subscribe para araw-araw tayong makapaglakad kasama siya sa panalangin ng umaga. Kapatid, sa puntong ito ng ating panalangin ng umaga, ramdam ko na may inilalapat ang Diyos sa puso mo. Tahimik man ang paligid, may tinig na dumadaloy, hindi mula sa akin, kundi mula sa Kanya.
Isang paalala na hindi sayang ang bawat sandaling ibinubuhos mo sa presensya niya, sapagkat sa kanyang presensya may buhay, may direksyon, may panibagong simula. Kaya ngayon, habang nakapikit pa rin ang iyong espiritu, tandaan mo, hindi mo kailangang intindihin ang lahat para masabing umaabante ka. Minsan, sapat na ang pananalig, sapat na ang marinig mong sinasabi ng Diyos, "Anak, kasama mo ako." Hindi madali ang araw-araw na paglalakad sa pananampalataya. May mga panahon na tila tahimik ang langit, tila hindi gumagalaw ang mga bagay, pero ang panalangin ng umaga ay ang paalala sa iyo na hindi dahil tahimik ang Diyos ay wala na siyang ginagawa. Sa katunayan, ang katahimikan ay paboritong lugar ng Diyos upang buuin ang kanyang pinakamagagandang himala. Diyan siya bumubulong, diyan siya nagtuturo, diyan kanya inihahanda sa susunod mong yugto. Huwag mong mamaliitin ang kapangyarihan ng pagsisimula ng araw sa panalangin. Sa sandaling iyon, iniiwan mo ang pagkontrol sa sarili mong plano at ibinabalik mo ang direksyon sa may likha ng lahat. Sa sandaling iyon, isinusuko mo ang takot at tinatanggap mo ang kapayapaan. Sa sandaling iyon, hindi mo lang sinasabing, "Panginoon, samahan mo ako," kundi sinasabi mong, "Panginoon, susunod ako sa iyo." Kaya kapatid, kung pagod ka na sa pagkukumpuni ng sarili mong landas, hayaan mong si Jesus naman ang magturo ng daan. Kung paulit-ulit kang nabigo sa sariling lakas, marahil panahon na para kumapit ka sa lakas na hindi nauubos. Ang lakas ng Diyos, ang karunungan ng Diyos, ang plano ng Diyos, hindi siya gaya ng tao, hindi siya lumilimot, hindi siya nabibigo. Kaya kung nasaan ka man ngayon, sa tagumpay o sa pagsubok, sa pag-asa o sa pagkadismaya, ang Diyos ay pareho pa rin, tapat, mabuti, makapangyarihan. Tulad ng sinabi sa Isaiah forty thirty-one, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay muling magkakamit ng lakas. Sila'y paiilanglang na parang mga agila. Sila'y tatakbo at hindi mapapagod. Sila'y lalakad at hindi manghihina. Iyan ang pangako niya sa iyo. Hindi ka lang niya bibigyan ng sagot, bibigyan ka niya ng lakas. Hindi lang direksyon, kundi lakas upang magpatuloy sa direksyong iyon. Ngayon, habang paakyat ka sa araw na ito, dalhin mo ang panalangin ng umagang ito sa puso mo. Huwag mong hayaan na matapos lang ito sa pakikinig. Gawin mo itong simula ng pakikipaglakad sa Diyos buong maghapon. Sa bawat desisyon, sa bawat salita, sa bawat kilos, tanungin mo siya. Makinig ka sa tinig niya. At kung minsan ay tila hindi mo siya marinig, manahimik ka.
Dahil ang Diyos ay hindi nawawala, minsan, tahimik lang siyang kasama mo. Walang oras na mas maganda para makipagtagpo sa Diyos, kundi ang umaga. Sapagkat sa simula ng araw, doon natin binubuksan ang pinto ng langit. Doon natin isinusuko ang direksyon. Doon tayo nagpapakumbaba. Doon natin sinasabing, hindi ko alam ang lahat, pero kilala kita, kaya susunod ako. Iyan ang puso ng panalangin ng umaga. Isang pusong nagpapakumbaba, isang pusong nagtitiwala, isang pusong handang makinig. At ngayon, sa pagtatapos ng panalangin na ito, nais kong iwan sa iyo ang isang tanong. Kapag ang Diyos ay nagsalita sa iyo ngayon, susunod ka ba kahit hindi malinaw ang lahat? Kapag siya ay tumawag, handa ka bang tumugon? Iyan ang hakbang ng pananampalataya. Iyan ang tunay na relasyon sa Diyos. Kung naramdaman mong kinausap ka niya ngayon, ibahagi mo sa comments ang simpleng linyang ito. Narinig ko ang tinig ng Diyos. O kung nais mo ng panalangin, isulat mo lamang, isama mo po ako sa panalangin. Sama-sama tayong manalangin, umaasa at tumatanggap ng direksyon mula sa ating Amang nasa langit. At kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe ka na ngayon upang araw-araw tayong magsimula ng panibagong lakad kasama ang Diyos. At kung may oras ka pa, i-click mo ang video na lumilitaw sa screen ngayon dahil alam ko may mensahe rin doon para sa iyo. Huwag mong palampasin, ang Diyos ay may sunod pang sasabihin.